Mahilig ba talaga sa mm, pagtatalik ang mga foreigner or ang mga afam? Yung sa, sa experience ko lang ha, and then doon sa mga partner ng friend ko, ang sabi nila, yung asawa daw nila, yung mga asawa daw nila, merong mga, merong one week na as in, hindi sila ginagala, ginagalaw ng ng mga partner nila. Kasi yung mga yung mga iba kasi yung yung totoong foreigner, mga pips ha, kung totoong foreigner, yung seryoso talaga siya sa'yo, hindi sila gaano ganun ka-aggressive, hindi gaya, I don't know, kasi wala akong experience sa Pinoy ha. <laughs> Kasi yung ex ko dati is afam din, so wala pa akong naging experience sa mga ganyan sa Pinoy. And sabi naman ng, ng friend ko na, na asawa ay Pinoy, sabi niya, nako, kapag Pinoy daw is, kung pwedeng araw-arawin ka, aaraw-arawin ka. Pagdating naman sa afam, mga pips ha, hindi sila masyadong, hindi sila ganong ganyan ka-aggressive. Kasi sa experience ko, kapag ikaw yung babae, pag ikaw ang asawa mo, yung asawa ko kasi is, kapag hindi ka dumada moves, is wala din. Naku, matigas ka dyan, walang <laughs> mangyayari. Kapag walang the moves, wala ding mangyayari, mga pips. So, ganyan yung mga afam, ha? Ayon sa mga na, sa na-experience ko and sa, sa mga sinabi ng friend ko na may partner there na afam. Eh, naku, kapag, kapag daw, iba daw pag, sila kasi may mga experience na sila sa Pinoy. Sabi nila, naku, pag, pag yung Pinoy daw, lalo na kapag bagong kasal, naku, halos twenty-four hours kapag ginanahan daw. <laughs> Tusok dito, tusok doon. <laughs> Yun yung sabi nila. So for me, for me mga pips, and according sa sinabi nila, hindi sila, yung mga, kumbaga yung mga afam is, kumbaga may respeto sila kapag ayaw mo, kapag ayaw mo mga pips ha, as in, hindi ka nila talaga gagalawin, hindi ka nila gagalawin. Kasi kapag daw sa Pinoy, and I don't know, I don't know, wala akong <laughs> experience sa Pinoy. Kasi pag sa Pinoy daw, kapag ayaw mo daw magpagalaw, is <laughs> nagko-cause siya ng pag-aaway. So ayun, basta yung masasabi ko lang is, yung mga afam is, hindi naman talaga sila gaanong ganong kahilig sa ganyang bagay. Yes, I know na yung mga ka-chatmate nyo, ito siya, yung mga ka-chatmate nyo is na pumapasok sa isip nyo na yung mga kapag afam is yung malilibog, mga ganyan-ganyan. Naku, pag ganyang klaseng ka-chatmate girl, actually, hindi yan seryoso sa'yo. As in, one hundred percent, hindi yan seryoso sa'yo. Kasi kapag, kapag, kumbaga, kumbaga nagagalit siya kapag hindi mo ginawa mga bagay na yan, nako, tandaan nyo, kamanyakan lang yan. <laughs>